So ayan guys, i-flex ko lang po yung mister ko na masipag po magtrabaho. So ayan guys, gumawa po siya uli ng kalan kasi po nabenta niya yung isa. Tapos may mga umorder pa kaya gumawa siya uli. Mabuti na lang guys para may pang-allowance sa mga bata ko na nag-eskwela. Itong ginawa niyang kalan guys ay mabenta po talaga siya. Maganda po siyang gamitin lalo na sa hindi afford na bumili ng gasol kasi alam niyo naman guys, sa panahon ngayon, puro mahal na ang mga bilihin guys, lalo na ang gasol.
Ito na guys. Gagawa na ako ng bago. Ito na, natapos ko na yung isa. Kaya gagawa na naman ako ng para rito.
Buti na to guys nakatulong sa iba kasi tipid gamitin dahil used oil lang ang gamit nyo. Pwedeng cooking used oil, pwede ring motor used oil.
Ang gamit lang natin na kuan ay ano lang to.
Yun guys. Pero suggest ko po, mas maganda gamitin ang pinagpituan ng mantika dahil para ka lang naiihaw.
Doon na 1x1 na angle bar ay 316.
Maraming interesado guys. Maraming nagtatanong guys kung magkano daw ang shipping. Tinanong ko sila kung wala bang gumagawa ng ganitong kalan sa lugar nila. Sabi nila wala. Nagustuhan nila ang gawa ni Mister kasi maganda. Bait amahan! Yan guys, kapag wala po siyang trabaho guys, yan po ang pinagkaabalahan po niya. Pag gumawa ng kalan, kasi pag maraming order, at least marami na po siyang nagawa. So, ready to deliver na lang po siya.
Ito na yun guys, yung natapos niya. Ito yung pangalawa. Tapos na.
Kaya may na ano na.
Nya, pintalan pa po na po siya.
May na
Kay para po nindot ang kalabasan.
na-deliver na na isa. Ngayon may nakagusto na magpapagawa uli.
Yan guys, sa kalagitnaan, humina yung kuryente. Hindi na nakalusaw yung welding rod niya guys. Kaya hindi natapos yung ginawa niyang kalan.
Ano yung baka uwi na yung balik ah.
So, ayun guys.
Ito na. Mahina naman ang kuryente. Dito na muna ako. Magpipintura na muna ako nito.
So ayan guys, pininturahan na niya para maganda din ang kalabasan. Maraming salamat sa panonood. God bless. Bye-bye.